Solo mo ngayon. <laughs> Ito yung Singapore Botanic Garden. Nandito kami ngayon guys sa ano, nakarating na kami dito sa may Orchids Garden. Ayun. Daming tao. Ito, ang gaganda ng mga bulaklak.
May free for residents.
Oh, naka-residence. <laughs> Anong i-scan dyan? Work permit? Ha? Thank you. Ayan guys, nakapasok kami dito sa may Orchid Garden. Free ngayong araw hanggang January 2024. Ayan, napakaganda. <clears throat> Kakapasok lang namin dito sa may Orchids Garden. Ayan. Dito mo makikita guys yung mga sari-saring klase ng orchids. Ang ganda. Ayan guys. Oh. Ang gaganda ng mga bulaklak ng mga orchids. Ayan. Ayan. Ayan guys, ang ganda. Mamaya tayo mag-picture dyan. Gusto ko kumuha dyan picture. Ayan, dami. Dito mo makikita talaga guys yung magandang mga bulaklak. Ayan.
Ada itu tatlo tayo.
Ayan, ang gaganda ng mga bulaklak. Marirelax ka talaga dito la. Pagka ano, dito ka mamamasyal. Stress free. Ayan. Ang ganda dito. Picture mo ako, Tina, dito.
Wait, because we are in a white area.
Ang ganda, oh.
And dito naman
Ayan, dito naman is white flower. Napakaganda. Ayan guys, ang gaganda ng mga bulaklak, oh. Hanggang doon. Ay, yung kasama ko. Selfie, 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 selfie. <laughs> Ayan.
Oy, free, umay kayo ko na.
Tara, nasan tayo? Mamaya na ako magpicture dun sa harapan. Maganda yung harapan niya. Ayan dito sa may arko. Ang ganda, oh.
Ha?
Ang ganda ng bulaklak.
Ja.
Für die Könige.
Ende des Jahres, da wurde doch
Ja, richtig.
denn von jeder Klasse König und Königin.
Ja.
Ang ganda-ganda rito. Kasama ko.
Picture kasi. Ayan yung vlogger.
Maraming tao dito sa loob guys kasi free. Ang ganda nito, Tina, oh. Red na red.
Ang ganda.
Ganda, oh. Mga bulaklak. Ayan, gaganda ng mga bulaklak.
Papasyal ko kayo.
Sari-saring.
Oh, may star apple dito.
Yan guys, sama kayo, tignan nyo itong mga ano ko, video ko. Ang gaganda ng mga bulaklak ng mga orchids. Yung mga orchids lover. <laughs> Tignan nyo guys, ang gaganda ng mga bulaklak. Ayan. Mga orchids lover. Ay, ang ganda oh.
That's ginger, right?
It's not ginger.
Not ginger? What is it?
<laughs> Like the banana. Banana.
Banana flower?
Yeah, the like, <laughs>
So we saw a thing in South America about this, and there's a special bird with a hooked thing that can get in.
yeah.
It's really interesting. <laughs>
Ano to, may puso ng saging guys. Sabi ng puti, ano daw, luya. Sabi ko, hindi ito luya. Yan guys, oh, ang ganda ng bulaklak. Orchids Safari. Ayan, Orchid Safari daw. Wow, ang bango. Naamoy ko yung parang amoy ilang-ilang. Siguro may ilang-ilang din dito. Ganda ng white flower. White orchids. Ayan. It's okay.
Thank you. May stove corner na ka na.
Ang ganda oh. Uulan na, uulan na.
Battery, battery check.
Make sure you go in there. It's cool. Or wait till lunch.
Ayan. Ay, may tubig. Kasi umambon kanina.
Banda, ito yung banda.
Ay, hello guys, ang ganda dito. Nakapasok kami sa may indoors na orchid. Ang lamig. <laughs> Napakalamig pero napakaganda dito sa loob. Ayan o guys. Kasi pagka ano, mahal ang pasok dito pero ngayon free kaya kami nakapasok. Ayan. Ang ganda ng mga bulaklak oh. Indoors ito na orchids. Ayan o. Ayan. Ang ganda-ganda talaga dito guys. Oh. Ang lamig. Napakalamig. Kasi yung mga ano to, mga orchid na indoors. Ayan. Ang ganda.
चस्मा नलाइकन गाडी बाइक चलाउने चलाउँदैन, चलाउनु टाढा अलिक क्लियर होइन। मैले चलाउँछु, मैले मान्छेहरू पनि देख्छु, त्यही हो अनुहार चिन्ने।
Ayan, ang ganda-ganda ng mga bulaklak. Ngayon na ako nakapasok dito guys. <laughs> Kasi pagka hindi free, mahal din ang bayad dito. Ayan.
Bakit naka-flashlight?
Ang ganda guys, oh. Mga sari-saring ano, orchids. Ayan.
그래야 이렇게 찍어놓으면 이게 뭐가 뭔지 해야겠어.
Dito mo makikita yung mga iba-ibang klaseng orchids. Ayan. Hanggang taas siya, mga anak ko. Ayan. Kasama ko nagsiselfie. <laughs> Ay, ang ganda-ganda. Ay, ganda oh. Ayan. Ayan ang mga flower. Ayan you guys. Grabe. Ang dali picturein ko ito.
The smell here is uncanny.
Ang ganda guys. Oh.
Perfume.
Ayan.
Je vois marqué S, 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 E, New Caledonia.
Ayan. Ang gaganda.
Keluar. Keluar sini. Agak sama juga.
Hi, hello guys. Pauwi na kami kasi ang lakas ng ulan. Pero andito pa kami sa loob ng ano, dito sa may orchids. Lakas kasi ng ulan ngayon.
Solo mo ngayon. <laughs> Maulan, pero umaaraw. Kaya pauwi na kami kasi hindi na rin kami masyado makapag-picture dahil medyo malakas-lakas din tong ulan niya. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Salamat. Please like and subscribe. Thank you.